Hello guys! Nandito kami ngayon sa Gyeokpo. Yan, yan. Yung bali kainan ito ng mga fresh na isda at saka fresh na seafoods dito guys. Mm. So ayan na nga guys, dito papasok na ako sa loob. Biyahe nga pala kami ng isang oras guys para dito. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga fresh na ano. Ayan. Ayan. Ito siya guys. May alimasag. Ayan. Ayan na guys, papasok na kami dito. Ayan. Dito nga pala yung mga kainan. Ayan guys, yung mga ano. So, ito na nga guys. Ayan. Mga fresh na isda at saka seafoods. Guys, ito nga pala yung in-order namin. Bali, flat fish siya guys.
찍어도 되죠?
Tapos si si Lola yung nag, ah, ano nga pala guys, yung naghihiwa niyan.
찍어도 되죠? 영상 이거만 찍고.
Tingnan niyo guys kung gaano kalangga, kagaling si Lola maghiwa. Gusto, gusto ko yung kutsilo niya, ang talim-talino. Ayan guys, hinihiwa niya na. Ayan, ganyan yung paghiwa nila guys. Ito yung unang binigay nila guys. Ito yung tinatawag na abalone. Hilaw din yan guys, hiniwa-hiwa niya. Tapos, alam niyo guys, pagkainin niya, matamis. Sasawsaw lang siya sa sesame oil. O, ang lola mo. Masarap talaga ito guys, promise. Itong next naman is yung shell na, ah, ano lang nila to guys, yung papakuluan lang, tapos kakainin lang namin yung laman, isasawsaw namin sa chili paste. O, kain lang ako ah. Ang hirap mag-video kayo kasi maliit lang yung pwesto nila, kaya siksikan kami dyan. Bali, siyam na tao nga pala kami pumunta dyan guys, limang bata kasama namin. Tapos ito yung pangalawa guys, yung hilaw na baby octopus. Ayan. Masarap din to guys.
어떻게 해야 다 올려봐.
Guys, ito yung pinaka the best. Uy, camera. Saan ka man? <laughs> Guys, ito yung pinaka the best. Fresh na ano, octopus. Ayan o, buhay pa siya.
이건 먹지.
Ayan siya guys. Buhay yan guys. Ito tapos, kainin natin dito. Yummy.
음.
At ito na nga guys yung kinilaw na isda. Parang ganun din guys. Ayan. Guys, meron ako ditong dahon. Tapos ito. Ito pa guys, meron pang mga shells at saka hipon. Guys, ito nga pala yung pinagtanggalan ng mga laman na isda. Gagawin nilang meontang. Parang sabaw din na maanghang guys. Tapos ito yung pinakalas na kakainin namin with kanin. Ayan lang guys. Hindi na ako masyado nakapag ano guys, kasi busy kumain kasi may mga bata yung kasama namin. Ganito dito sa amin guys, bibiyahe kami ng isang oras, ganyan para kumain ng mga fresh na isda. Dito nga pala yung lugar na yan guys. Pala yung views dito guys, dito sa pinagkainan namin. Ayan. Dito na lang muli ulit guys. Salamat sa panonood.